Narito ang mga bagay-bagay na dapat iwasan bago tayo matulog sa gabi upang makasiguro sa isang mahimbing na pagtulog. Una, iwasan ang pag-inom ng madaming tubig. Well, ang pag-inom ng madaming tubig ay mahalaga sa araw. Pero hindi ito advisable sa gabi kasi gigisingin ka ng madalasang pag-ihi kapag uminom ka ng madaming tubig bago matulog. Kaya upang matiyak ang isang magandang pagtulog sa gabi, iwasan ang pag-inom ng madaming tubig bago matulog. Number two, ito kadalasan ang ginagawa ng karamihan sa atin bago matulog ay gumagamit tayo ng cellphone. Kaya bago tayo matulog, iwasan ang paggamit ng inyong cellphone o anumang gadgets two hours before kayo matulog. Ang ating mga telepono kasi ang pinagmumulan ng artificial light na nakakaepekto sa ating pagtulog. Kaya para maiwasan ang pagkaabala ng ating pagtulog, ilagay ito sa silent mode at i-turn off ang inyong notifications. Number three, pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng alak ay dapat iwasan bago tayo matulog. Well, karamihan sa atin, sinasabi na ang pag-inom ng alak ay nakakahimbing ng tulog o kaya hindi sila makatulog kapag hindi uminom ng alak. Pero hindi ito advisable bago tayo matulog kasi ang asukal mula sa alak ay nakakapagpasigla ng ating mga isip. Kaya tayo hindi makatulog sa gabi. Well, kung nakasanayan mo na ito talaga, pwede naman, pero mas maigi na pagplanuhan ang pag-inom ng alak nang hindi bababa ng three hours bago matulog. Number four, umiwas sa caffeine. Ang isang dapat iwasan natin bago tayo matulog ay ang pag-inom ng kape. Kasi alam naman natin lahat ang epekto ng caffeine o kape sa ating katawan at isipan. Mas magandang uminom ng kape sa umaga kaysa sa gabi kasi maabala lang ang iyong pagtulog at maaaring hindi ka makakuha ng isang magandang pagtulog sa gabi kapag ginawa mo ito. Tulad ng kape, ang tsokolate at iba pang mga tsaa ay may mga caffeine din. Kaya kung gusto mo makatulog ng gabi, iwasan ang pag-inom ng kape o kaya yung mga pagkain may caffeine. Mas maiging uminom ng isang basong gatas bago matulog para makatulog na mahimbing. Iwasang makipag-away. Well, ito karamihan nangyayari sa atin. Kung nakatira ka kasama ng iyong pamilya o kaya ng inyong partner o asawa, alam naman natin kung minsan ang away ay nagsisimula ng hindi natin inaasahan. Kung minsan dahil ito sa stress o kaya yung pagod tayo galing trabaho, mainit ang ulo natin o kaya nagiging sensitive tayo. Kaya kung gusto mo makatulog ng mahimbing sa gabi, iwasan mo makipag-away sa iyong kapareha.
Tandaan, ang pagtulog ay napakahalaga sa isang tao sapagkat kapag tayo ay nakakuha ng isang magandang pagtulog, nare-refresh ang ating katawan, ang ating isipan at ang ating kapaligiran. Kaya kung gusto mong makakuha ng isang magandang pagtulog sa gabi nang hindi ka naaabala, una, iwasan ang pag-inom ng maraming tubig. Pangalawa, paggamit ng gadgets. Pangatlo, pag-inom ng alak. Pang-apat, pag-inom ng mga inuming may caffeine o pagkaing may caffeine. At panglima, iwasang makipagtalo sa iyong kapareha. Kung naiwasan mo ang mga bagay-bagay na ito, tiyak, kinabukasan ikaw ay magkakaroon ng isang magandang araw.